Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Matagal nang naniniwala ang mga tao sa Diyos. Subalit karamihan sa kanila ay hindi nauunawaan ang ibig sabihin ng salitang Diyos at sumusunod lamang sila ng may pagkalito. Wala silang kaalam-alam kung bakit talaga dapat maniwala ang tao sa Diyos o kung ano ang Diyos. Kung ang alam lamang ng tao ay maniwala at sumunod sa Diyos, ngunit hindi kung ano ang Diyos, at kung hindi rin nila kilala ang Diyos, hindi ba napakalaking biro lamang nito? Kahit malayo na ang narating, maraming nasaksihan ang mga tao na makalangit na mga hiwaga at nakarinig ng malalim na kaalamang hindi kailanman naunawaan ng tao noon. Wala silang alam tungkol sa karamihan sa pinakapayak na mga katotohanang hindi napag-isipan ng tao noon. Maaaring sabihin ng ilan na maraming taon na kaming naniniwala sa Diyos. Paanong hindi namin malalaman kung ano ang Diyos? Hindi ba kami minamaliit ng tanong na ito? Gayunman, ang totoo, kahit sinusunod ako ng mga tao ngayon, wala silang alam tungkol sa anuman sa gawain sa ngayon. At bigo silang maintindihan kahit ang pinakamalilinaw at pinakamadadaling tanong, maliban pa sa napakakomplikadong mga bagay na tulad ng tungkol sa Diyos. Dapat mong malaman na ang mga katanungang walang kinalaman sa iyo na hindi mo pa natutukoy ang siyang pinakamahalagang maunawaan mo, sapagkat ang alam mo lamang ay sumunod sa karamihan nang hindi pinapansin at walang pakialam kung ano ang dapat mong isangkap sa iyong sarili. Alam mo ba talaga kung bakit dapat kang magkaroon ng pananampalataya sa Diyos? Alam mo ba talaga kung ano ang Diyos? Alam mo ba talaga kung ano ang tao? Bilang isang taong may pananampalataya sa Diyos, kung bigo kang unawain ang mga bagay na ito, hindi ka ba nawawalan ng dignidad ng isang mananampalataya sa Diyos?
Ang gawain ko ngayon ay ito, ang ipaunawa sa mga tao ang pinakadiwa nila. Ipaunawa ang lahat ng aking ginagawa at ipaalam ang tunay na mukha ng Diyos. Ito ang gawaing tatapos sa aking plano ng pamamahala, ang huling yugto ng aking gawain. Kaya sinasabi ko sa inyo ng maaga ang lahat ng hiwaga ng buhay, upang matanggap ninyong lahat ito mula sa akin. Dahil ito ang gawain sa huling kapanahunan. Kailangan kong sabihin sa inyo ang lahat ng buhay katotohanan na ayaw ninyong pakinggan noon, bagamat wala kayong kakayahang unawain o pasanin ang mga ito dahil sadyang salat na salat kayo at labis na di nasasangkapan. Wawakasan ko ang aking gawain. Kukumpletuhin ko ang gawaing dapat kong gawin at ipapaalam ko sa inyo ang lahat ng naipagbilin ko sa inyo. Kung hindi ay baka muli kayong maligaw ng landas at mahulog sa mga pakana ng diablo kapag nagsimulang dumilim. Maraming paraang hindi ninyo nauunawaan. Maraming bagay kayong hindi nalalaman. Napakamangmang ninyo. Alam na alam ko ang inyong tayog at inyong mga pagkukulang. Sa makatuwid, kahit maraming salitang hindi ninyo kayang unawain, handa pa rin akong sabihin sa inyo ang lahat ng katotohanang ito na ayaw ninyong pakinggan noon dahil lagi akong nag-aalala kung nagagawa ninyo sa inyong kasalukuyang tayog na manindigan sa inyong patotoo sa akin. Hindi sa minamaliit ko kayo. Mababangis na hayop kayong lahat na kailangan pang sumailalim sa aking formal na pagsasanay. At hindi ko talaga makita kung gaano kalaki ang kaluwalhatiang nasa inyo. Bagamat nagpagod na ako ng husto sa paggawa sa inyo, tila talagang walang mga positibong elementong umiiral sa inyo at mabibilang sa daliri ang mga negatibong elemento at nagsisilbing mga patotoo lamang na naghahatid ng kahihiyan kay Satanas. Halos lahat ng iba pang nasa inyo ay lason ni Satanas.
Ang tingin ko sa inyo ay parang hindi na kayo maaaring iligtas. Sa lagay ng mga bagay-bagay, tinitingnan ko ang iba't ibang pagpapahayag at kilos ninyo, at sa wakas, alam ko na ang tunay ninyong tayog. Kaya palagi akong nag-aalala sa inyo, mag-isang namumuhay. Talaga kayang ang kalagayan ng mga tao ay mas mabuti o maikukumpara sa kalagayan nila ngayon? Hindi ba kayo nababahala sa kababaan ninyo? Talaga bang maaari kayong makatulad ng mga taong hinirang sa Israel, tapat sa akin at sa akin lamang sa lahat ng oras? Ang nakikita sa inyo ay hindi ang kapilyuhan ng mga batang napalayo sa kanilang mga magulang, kundi ang kabangisang lumalabas mula sa mga hayop na hindi abot ng mga latigo ng kanilang mga amo. Dapat ninyong malaman ang inyong likas na pagkatao, na siya ring kahinaan ninyong lahat. Ito ay isang sakit na karaniwan sa inyong lahat. Sa gayon, ang payo ko lamang sa inyo ngayon ay manindigan kayo sa inyong patotoo sa akin. Anuman ang sitwasyon, huwag ninyong tulutang bumalik ang dati ninyong sakit. Ang pinakamahalaga ay magpatotoo. Ito ang buod ng aking gawain. Dapat ninyong tanggapin ang aking mga salita tulad ng pagtanggap ni Maria sa paghahayag ni Jehovah sa kanya sa isang panaginip. Sa paniniwala at pagkatapos ay pagsunod. Ito lamang ang maituturing na pagiging malinis, sapagkat kayo ang pinakamadalas na makarinig sa aking mga salita, ang aking mga pinakapinagpala. Ibinigay ko na sa inyo ang lahat ng mahalagang pag-aari ko. Lubos ko nang ipinagkaloob sa inyo ang lahat. Subalit lubhang naiiba ang katayuan ninyo sa mga tao ng Israel. Talagang malayong malayo kayo. Ngunit kumpara sa kanila, mas marami kayong natanggap. Samantalang desperado silang naghihintay sa aking pagpapakita. Masasaya ang mga araw ninyo sa piling ko, nakikibahagi sa aking kabutihan.
Dahil sa pagkakaibang ito, ano ang nagbibigay sa inyo ng karapatan na putakan at kataluhin ako at hingin ang inyong bahagi ng aking mga pag-aari? Hindi ba marami na kayong natanggap? Napakarami kong ibinibigay sa inyo, ngunit ang iginaganti ninyo sa akin ay makabagbag damdaming kalungkutan at pagkabalisa, di mapigil na sama ng loob at kawalang kasiyahan. Napakasama ninyo, subalit nakakaawa rin kayo. Kaya wala akong ibang magagawa, kundi lunukin ang lahat ng sama ng loob ko at iparating ang mga inaayawan ko sa inyo ng paulit-ulit. Sa nakalipas na ilang libong taon ng gawain, hindi ako tumutol kailanman sa sangkatauhan dahil natuklasan ko na sa buong pag-unlad ng sangkatauhan, ang mga manloloko lamang sa inyo ang kilalang kilala na parang mahahalagang pamanang iniwan sa inyo ng sikat na mga ninuno noong unang panahon. Galit na galit ako sa mga taong mas masahol pa kaysa mga baboy at aso. Masyado kayong walang konsyensya. Napakababa ng pagkatao ninyo. Napakatigas ng puso ninyo. Kung nadala ko ang mga salita at gawaing ito sa mga Israelita, matagal na sana akong nagtamo ng kaluwalhatian. Ngunit sa inyo ay hindi ito posibleng makamit. Sa inyo, mayroon lamang malupit na kapabayaan, inyong pagbabalewala at inyong mga pagdadahilan. Masyado kayong walang pakiramdam at walang halaga.